Uy, B H, sama naman ako sa graduation celebration nyo, ha? Meron na ako napiling damit.
Wala pa nga akong susot, videographer.
Congratulations naman sa pamangkin mo.
Salamat, videographer, ha.
With honors.
Naghahanap pa ako ng simpleng damit eh. Kailangan daw, ano, simple lang.
Oo, simple lang tayo. Simple lang tayo.
Yes.
Tsaka, ano ha, magpapasundo tayo doon sa helicopter. Galing sa farm.
Simple lang, videographer.
Eh, simple naman yun ah.
Pero nagdadalawang isip kasi ako eh. Parang ayoko lang umattend.
Bakit na naman?
Buisit ako eh. Nakuha yung buisit ko, videographer.
Hindi, wag. Happy-happy tayo.
Hindi, hindi ako happy. Ayan, oh, panoorin nyo.
Ayan nga mga kabatang helmet, pero syempre today is a very very happy day. Sa lahat ng mga bagong pasok sa channel to, please don't forget to click the subscribe button, tiny bell para lagi kayo updated sa lahat ng mga inaipalan sa sawsaw namin ni Videographer. O diba? Kayo mga kabatang helmet, ako ba ang visit nyo? Inis na inis ako.
Happy naman sila, di ba? Hmm.
Yan ay graduation na naganap sa Kapalong, Videographer, College of Technology.
Hmm. Saan yan?
Pero yung spelling ng technology parang naligaw din.
Hmm. <laughs> Naligaw ba?
Yung ano, yung mga letra, di ba?
Nag-away ba yung mga letra?
Hindi ko alam kung yung pagka mali ng spelling ng technology, eh sumasalamin din sa mga produkto ng mga estudyante nila.
Ah. Baka naman kasi, yan na yung bagong spelling ng technology.
Kaka-TikTok, videographer.
Oo, TikTok University.
Alam niyo mga kabatang helmet? Hmm.
Ay, Diyos ko, di ba?
Ganyan na ba ang produkto ng edukasyon natin? Eto pa, videographer, ayan, basahin nyo. twenty nineteen pa yan mga kabatang helmet. Yung ano na yan, yung sa PISA, videographer, PISA twenty eighteen.
Mm. Mm.
Pero tingnan nyo naman, kulelat na naman ang Pilipinas.
At least consistent.
Nakulelat?
Oo.
Grabe talaga. At kung twenty eighteen yan and twenty nineteen, yung produkto niyan, malamang sa malamang, videographer, etong mga gumagraduate ngayon.
Ho-ho. Mm-mm.
Grabe talaga.
Consistent ba? Kitang-kita sa graduation ceremony.
Saan nga ba yung Kapalong College na yan? Davao del Norte, di ba?
Ah, doon.
Mm-mm. Ah, pero ito nga, videographer.
Doon nga. Mm.
Panoorin muna natin tong TikTok vlog ni Professor Doc Cielo Magno. Matagal na to, videographer eh.
Oo.
Pero naaakma to eh. Kaya ito, magbalik tanaw tayo. Panoorin nyo!
Pag-usapan po natin itong uh, performance ng Pilipinas dito sa Program for uh, International Student Assessment. Na nakita natin na kulelat ang Pilipinas out of eighty countries. Uh, rank seventy-five tayo sa math, rank seventy-five tayo sa English, at rank eight, uh, seventy-eight tayo out of eighty sa science. Ano pong ibig sabihin nito? Talaga namang uh, uh, nagde-deteriorate yung quality ng edukasyon sa Pilipinas at dapat talagang tutukan. Ano yung mga explanation na sinasabi? Bakit ganito yung performance ng Pilipinas? At ano yung nakita sa data ng uh, PISA? Sinasabi nila doon na yung mga good performing uh, countries, kadalasan ginagastos nila at nilalaan na budget sa bawat estudyante ay umaabot ng um, seventy-seven thousand dollars for ten years. Ayun yung nilalaan sa bawat estudyante. seventy-seven thousand dollars.
Pilipinas, magkano ang inilalaan na budget sa bawat estudyante for the same period mula six years old hanggang fifteen years old? eleven thousand dollars. So napakaliit po. So nakita nila na napaka-positive ang relationship. Kung mas malaki yung ini-invest mo para sa pag-aaral ng mga bata, mas maganda yung score nila, which makes sense. At kumpara sa ginagastos nila, napakababa po ng inilalaan na budget sa, sa Pilipinas para sa ating mga estudyante. So, yan ang nangyayari kapag ang budget mo ay inilalagay sa confidential fund <laughs> instead na sa edukasyon <laughs> ng mga bata. Pangalawa pa, ano pa isang explanation na binabanggit sa kalagayan ng Pilipinas? Sinabi nila na kulang na kulang ang mga guro at kung mayroong mang uh, teaching staff, hindi sila qualified. Ito, ito daw po yung mga binanggit ng uh, uh, principals, so yung mga nagpapatakbo ng mga paaralan na nag-participate dito sa nakaraang PISA assessment, no, sa assessment na to. Uh, ano pong implikasyon nito sa atin? Alam niyo naman po na yung edukasyon talaga ang sagot sa kahirapan. Pero hindi po sapat na makapagtapos lang tayo. Dahil anong ibig sabihin nito? Minsan makakakuha ka ng business degree, nagtapos ka sa kolehiyo, pero ang mahahanap mong trabaho ay yung trabaho hindi naman kailangan ng college degree. Ang tawag po dyan ay underemployment. Ngayon, kung ma- makikita ng mga investors na mababa ang kalidad ng edukasyon sa Pilipinas, yan po yung tinatawag nating human capital, eh hindi po talaga sila pupunta dito sa Pilipinas at hindi tayo makaka-create ng trabaho at hindi po makakahanap ng kalidad na trabaho ang ating mga anak. Ano po ang isang ed- edukas- uh, indikasyon? Ano ang isang indikasyon na talagang nagde-deteriorate ang quality ng human capital natin o yung edukasyon sa Pilipinas? Mula twenty sixteen, ang foreign direct investment natin, imbes na tumaas, ay bumababa. Ito po ay bago pa nag-pandemic. Ibig sabihin, hindi na tayo ganon ka-attractive sa foreign investors. Ayon po sa pag-aaral na ginawa natin, isang determinant po o isang dahilan para maka-attract ng foreign investment sa Pilipinas ay mataas na kalidad ng edukasyon o human capital. So ano nga bang nangyari noong twenty sixteen? Tingnan niyo yung graph. Pataas bago twenty sixteen. O, tumungtong twenty sixteen, wala nang foreign investor na gustong pumunta sa Pilipinas. So paano tayo makakahanap ng trabaho niyan? Kaya yung mga sabi ng sabi na mala Singapore na ang level ng Pilipinas. Naku po, malayo pa po. Kita niyo yung performance ng Singapore sa PISA? Yung mga estudyante nila ay above average.
Tayo, below average, nearing the bottom. <laughs> Imagine nyo naman, seventy-five to eighty. Diba? So, kaya po dito pumapasok yung pinaglalaban natin na instead na i-confidential fund ang budget ng gobyerno ay ilaan sa mas makabuluhang bagay. Katulad ng tunay na paggasta para sa ating mga kabataan, yung makabuluhang paggasta sa edukasyon, hindi sa confidential fund. Dapat din po yung mga experts sa education ang nilalagay sa edukasyon at makafocus dun sa tunay na problema ng education sector, hindi yung kung ano-ano yung pinagkakaabalahan. Dahil kung hindi po, eh kahit araw-araw yung papasukin yung anak nyo sa eskwelahan, eh kung hindi naman po makabasa at makasulat, eh wala pong saysay. Di rin po sila makakahanap ng magandang trabaho, no? Eh, sa bagay, kung sa troll center naman sila magtatrabaho, baka rang hindi naman kailangan ng maayos na English doon. Hindi rin kailangan ng math, hindi kailangan ng science, hindi kailangan ng logic. So, kung ang pangarap natin ay magang, maging troll center capital of the world, pwede na nga, pwede na yung PISA performance na yan at pwede mo na i-confidential fund <laughs> lahat ng pera ng gobyerno. Wala na tayong pakialam. Yun, mag-troll center na lang.
O di ba mga kabatang helmet? Saan ba tayo mababa? Sa reading? Sa science? Sa math? Sa comprehension? Ano ba yun na pagtutuunan kasi ng pansin ngayon ng DepEd?
No comment.
Ha? No comment.
Oo.
So, ito yung mga produkto nila ngayon.
O tumi-TikTok.
Ito, sumasalamin. Ano masasabi niyo dyan mga bata helmet? Alam mo, Videographer, kung sa panahon natin yan, gumanyan-ganyan ako sa stage.
<laughs>
Baka nakurot na ako nung sister.
Nakurot ka na, nasigawan ka pa.
<laughs> Nakurot, nakurot na ako ni Mother Superior.
Face the wall. Gusto mo gaganyan ka during the ano?
Hindi ko kaya, Videographer. Makapal ang mukha ko, pero yung kapal naman ng mukha ko, eh naaayon naman sa, sa okasyon, Videographer. Kasi,
Parang nai-imagine mo ba kung practice matino ka, behave.
Diyos ko, practice pa nga lang.
Tapos
Dapat matino ka na eh.
oo, eh, papaano kung yung mi mismong seremonyas bigla kayong gumanyan.
What more pa kayo sa proper talaga, di ba? Ang tanong ko dyan, videographer, anong ginagawa ng principal?
Oh. Baka naman okey sa kanya.
Anong ginagawa ng mga teacher?
Okey sa kanila, kasi gumanyan yung mga estudyante, eh.
Nakakaloka.
It's freedom of expression.
Anong, anong masasabi dyan ng mga parents?
Ha? Siguro okey lang naman din sa kanila.
Eto, eto ang produkto, eto yung mga anak nyo na galing sa eskwelahan na to. Hindi naman sa gina-generalize mo.
Oo.
Pero mga kabatang helmet, di ba nga sabi nga nila, what you see is what you get.
Pero kasi against 'yan oo.
Action speaks louder than words.
Against 'yan dun sa DepEd na ano, eh, na memorandum na kailangan solemn, yung yung seremonyas.
Baka yan na yung tinatawag nilang solemnity.
Solemn and formal, 'di ba may hmm.
He. <clears throat>
Ganon, may ga hmm.
Grabe.
Yun lang yung solemn sa kanila tsaka formal.
Sana talaga, nag-aral na lang kayo sa TikTok University o kaya sa YouTube University at binigyan na lang kayo ng certification na pass. Pero may budget yan. Graduation ceremony, may budget yan.
Oo, meron 'yan.
Tapos gaganon lang kayo. Paano ba naman hindi ako manggigigil, videographer?
Hmm.
Kasi di ba, parang sabi nga nila, piliin mo ang Pilipinas. Pero paano mo pipiliin ang Pilipinas kung ganitong klase ang mga produkto? Ganitong klase, mga kabataan.
Ngayon?
Oo, ang nagiging ang produkto ngayon. Ito ba yung masasabi mo na sinabi nga ni Jose Rizal na ang kabataan ay ang pag-asa ng bayan?
Diyos ko Lord. Hindi ko hindi ko na nga alam kung may pag-asa pang Pilipinas, eh.
Pero grabe talaga mga kabatang helmet.
Nakakatakot.
Nakakatawa man sa iba sa inyo, nakakatuwa man sa paningin nyo, pero kung titingnan nyo, nakakatakot.
Oo. Nakakatakot siya kasi ano ba, ah, hindi mo ma mawari na yung yung level of kahihiyan, level of kapal ng mukha na ti-TikTok ka during the fla kasi ang gumaganyan lang dati yung mga makukulit, pero hindi gumaganyan, ah.
Uy, hindi ah, videographer.
Medyo may mangyayari sa'yo kapag gumanyan ka.
Nung panahon namin, kahit sabihin mo kami yung, yung barkada namin, yung pinakamakulit sa batch namin, yung pinaka-notorious, pag sinabing graduation, yung program, maayos.
Oo, umayos ka.
Yan yung mga tipong mga anghel kami, makikita nyo talaga.
Oo, ay anghel ka ng time na 'yan, kahit nung mismong practice, eh, walang hiyaan.
Oo. Hindi, kahit anong practice namin, videographer, behave pa rin kami.
Bakit may mangyayari sa'yong hindi kaiga-igaya.
Oo, kasi titik pa lang ng teacher, may takot na kami. At saka kahit nung college, videographer, at kahit nung nag-oath-taking pa kami bilang nurse, hindi, walang ganyan.
Oo.
Pero to, senior high.
Pero iba na ngayon ano? Senior high, 'yan yung katumbas ng second year college natin nun, eh.
Yes, yes. Pero ayan nga, mga bata helmet, kayo na bahala kung ano masasabi nyo dyan. Nakaka, nakakapanglunos, nakakapanghinayang kasi yung tax ko, yung tax mo, yung tax nating lahat, napupunta, pinapasweldo sa mga nakaupo sa gobyerno, especially sa mga nasa DepEd, mga kaguruan, tas,
Nakaka At pinag-aral mo yung mga ganyang mga estudyante.
ha,
Alam mo ang pinakanakakainis sa lahat, yung halimbawa tumutulong ka, hindi man sa sabi nga huwag kang mag-expect anything in return sa mga itinutulong mo, pero naman, Kung hindi na gusto mo lang naman ding tumulong kaya ka nag-out ng pera para sa mga ganyan tapos ito makikita mo, yan ang resulta ng perang
hmm, ah, Hmm. Pa Paano, videographer, kung meron dyan yung mga parang foster, di ba? Yung parang adopt a kid, adopt a child, adopt a student.
Oo. Oo, yun yun nga, eh, parang siyempre ako kung halimbawa ako yung nag-adopt dun sa ano na yun, dun sa isang estudyante na yun na pinag-aral ko, na scholar ko.
Oh. Mm.
Siyempre a-attend ako ng ano, graduation.
Siyempre, proud ako eh, napagtapos ko tong taong to.
Proud ako.
Pero, ganyan yung makikita mo, videographer.
Oh, lahat ng isu Nag-prepare ako mula pa dun sa aking mga isusuot, yung pagpunta, kakainin, tapos pagdating ko sa seremonyas, gaganyan kayo sa stage.
Alam mo, videographer, kung ako may anak at gumanyan sa stage, ay kukurutin ko talaga sa singit niya, bumaba ka.
Eh, papaano kung ikaw naman yung magulang, "Anak, sabay tayo."
Yan ang hirap eh. May ibang mga parents kasi na konsentidor.
Diyos mio kay barba
Minsan kasi, iayon nyo po, iayos nyo, at ilugar nyo sa tama.
Oo, may may tamang okasyon para magtatarang ng ganyan sa stage.
Pero eto lang ang masasabi ko dyan, videographer.
Oh.
Anong gagawin? Anong ginawa ng principal?
Ng principal, ng teachers.
Dun lang. Sa principal pa rin yan. Kasi dapat, yung unang gumanyan, sinaway na. Eh hindi, ilan yan?
Oo. Ilan yung gumanon ano, hinayaan lang nila.
At nakatawa pa yung mga ano, administrator na sa stage.
Yung nasa likod ano, yung mga nagbigay ng ano.
Oh. Ay, nako! Nako, basta mga batang helmet, stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko nga sa buhay nyo. Hmm, gigil talaga ako.
Hmm.
<laughs> Minsan sa buhay nyo, naging helmet din ang bukit is getting better every day.
<laughs>
God bless everyone. Bye!
Kaya mo pa bang mahalin ang Pilipinas?
Siguro kakayanin ko pa, videographer.
Kaya pa?
Pero kailangan, makurot ko talaga. <laughs> Makakurot.
<laughs> Halika nga dito, halika nga di.
Hmm!